Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel and this is Babes again. This is Babes again and of course, pag-uusapan natin today ang ating bagong trabaho. At, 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 at kung ikaw ay interesado at gustong magkakaroon ng trabaho na nasa bahay lang, hawak ang oras mo at magkakasahod ka na basta meron ka lang cellphone and internet, click subscribe button at saka notification bell para ma-notify ka sa lahat ng mga i-upload kong videos.
Na, uwi na kami. Bye! Open natin. Hi mga mahal! Welcome back to my YouTube channel and this is Babes.
So today, pag-uusapan po natin kung ano ang trabaho natin or kung ano ang trabaho na pwede lamang natin gawin sa bahay. Basta meron ka lang internet at cellphone, hawak mo na ang oras mo at magkakaroon ka na ng sahod. So, ito na guys, kung ikaw ay isang, ikaw ay isang guro na hindi nagtuturo sa DepEd or kahit nagtuturo ka na na sa DepEd at saka gusto mo magkakaroon ng extra income, pwedeng pwede ka rin dito kasi hawak mo ang iyong oras. Pwede kang magtuturo kahit anong oras sa isang araw, araw from eight to eleven P M. eight A M to eleven P M. So, ang, ang kailangan mo lang is pumasa sa kanilang, ah, exam, meron kang certificates, meron kang demo. Pag pumasa ka doon, yan, pwede ka nang magtuturo dito. Kaya huwag niyong kalimutan i-subscribe ang YouTube channel ko at kung meron kang mga katanungan, huwag mong kalimutan i-comment or i-message mo ako directly. Pwede kitang tulungan at saka pwede mong gamitin ang code ko. Code ko. Alright, so pwedeng pwede kitang bigyan ng mga tips, ideas. Kaya next videos ko, i-upload ko ang mga sample videos ko kung saan ako nagkakaroon ng one hundred scores. Oh, amazed ako doon na.
Wow!
Anyway, nabigla din ako na nagkakaroon ako ng perfect scores during my interview. Kaya guys, huwag niyong kalimutan, click subscribe button and of course, notification bell para ma-update ka sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Happy online teaching and welcome to Palfish!